Loping ni guys Bagong tahal akong driver oh Bagong tahal Para lumping May gas gas <laughs> Lagi na sa Sloping Sobrano na 1 meter guys Mamin sir, sobra na lang mo Mga 2 meters na ata eh. Mas nindot na yung magsobra Kaysa sa magkulang Ayan Eh Taas-taas na ginoon mga agi Oh, kung kong pretaro Walay lumping Dilipot pehing Thank you for watching mamin sir